Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Patay ang isang miyembro ng New People's Army o NPA sa isang engkwentro ng militar sa Lacub, Abra nitong Biyernes ng umaga, October 13. Ayon sa ulat ng 5th Infantry Division ng Philippine Army, rumisponde sa isang sumbong ng residente ang puwersa ng 77th Infantry Battalion at dito na nila nakasagupa ang nasa 5 miyembro ng Komiteng Larangang Gerila o KLG North Abra. Tumagal ng 5 minuto ang bakbakan ng magkabilang puwersa na siyang ikinasawi ng isang NPA member na hindi pa tinutukoy ng kasundaluhan ang pagkakakilanlan nito. Narecover naman ng mga sundalo ang isang M16 rifle sa pinangyarihan ng engkwentro. Isusulong ng National Security Council na i-designate na isang terrorist organization ang militanteng grupong Hamas bilang pakikiisa ng Pilipinas sa bansang Israel. Ang panukala ay batay sa Republic Act No. 11479 o ang An Act to Prevent, Prohibit and Penalize Terrorism. Nito lamang Miyerkules, October 11, nakipagpulong si National Security Advisor Eduardo Año kay Israeli Ambassador to the Philippines Ilan Fluss at sinabing kinukundina nito ang marahas na pag-atake ng Hamas sa Israel at nakikiramay sa lahat ng biktima kabilang ng mga Pilipinong namatay at nadamay sa kaguluhan. Ayon pa kay Año, ang nangyaring terror attack sa Israel ay nagpapaalala sa kanya sa nangyaring pag-atake noon ng Maute ISIS Group sa Marawi City noong 2017 noong siya pa ang nakaupong Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines. Idiniin ni National Economic Development Authority o NEDA Secretary Arsenio Balisacan na kailangang hindi maging apektado ang Public Utility Vehicle o PUV Modernization Program ng gobyerno kahit sa gitna ng mga alegasyon ng korupsyon sa ilang mga otoridad sa sektor ng transportasyon. Ito ang sagot ni Balisacan sa panukala ni Senator Grace Poe na itigil pansamantala ang implementasyon ng naturang programa. Pagdidiin pa ni Balisacan, kailangang direktang ayusin ang mga problema sa mga personalidad na sangkot ng issue at hindi dapat isama ang buong gobyerno. Dagdag pa ni Balisacan na nasa iba't ibang yugto na ang mga NEDA-approved infrastructure projects at mas malaki ang magiging kawalan sa Pilipinas kung ititigil ang programa sa gitna ng implementasyon nito. Inilunsad ng National Privacy Commission o NPC ang isang Philhealthleak database search portal na tinawag nilang Nalik Ba ang PhilHealth Data Ko bilang tulong sa mga PhilHealth members na maberipika ang status ng kanilang mga personal data.
Kaugnay pa rin ito ng nangyaring data breaching sa online system ng PhilHealth kung saan kinumpirma ng NPC na may mga pribadong impormasyon ng mga PhilHealth members na nakompromiso sa cyber attack. Magagamit ang nasabing portal upang makumpirma kung kabilang ba ang isang PhilHealth member sa nangyaring data leak sa pamamagitan lamang ng paglalagay ng PhilHealth membership ID number sa search portal. Natukoy nila ang mahigit 1 milyong miyembro na pawang mga senior citizens na parte ng data breaching. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.